Oh, maglagay muna daw si Otep ng gloves. Kasi mangangamay kami ng aming pizza. Siyempre, mag-intro na tayo. Hi guys! Welcome back sa aming channel, ang KKK by Jeng and Otep. Ayan, syempre, meron pa kaming mga vlogs din. Kahit paano, kahit medyo madalang dahil sobrang busy-busy po ang inyong mom. <laughs> Masyado pa pong nabibisi dahil naninibago po tayo sa trabaho. Pero sooner or later, magagamay din po natin yan. At saka syempre, meron naman tayong mga sem breaks na pwede natin gamitin some other time. <laughs> Pero sa ngayon, oh, meron kaming gagawin ni Otep dahil medyo natatakam ang kanyang mouth. <laughs> Natatakam po sa pizza. Ayan, meron po tayong gagawing thin crust Hawaiian pizza. Oh, syempre, ang ingredients natin, meron na tayong ready-made na dough. Thin crust po ito. Hindi siya dough, crust. Oh, thin crust. Ilagay natin syempre dito. Hindi pa po yan mainit kasi i-arrange muna namin yan ni Otep. I-arrange namin yung nagsisigaw-sigaw si Jassel doon. <laughs> Nandiyan na kasi si Jassel sa aming kapitbahay. O, nagsisigaw. Ayan.
Ayun, sa kabila oh.
Ayan, meron tayo ditong thin crust pizza. May 4 na piraso, pero syempre, isa lang yung ipapakita natin gagawin o baka kasya na rin sa amin tong tatlo. Tapos meron tayo ditong pizza sauce. Ayan, ilagay na rin natin ang ating pizza sauce kaagad. Meron na kami agad pizza sauce. Sweet daw ang gusto ni Otep kasi yung Italian medyo maasim-asim. Oh. Ayan. Sweet style. Sweet style tayo ngayon. And, syempre, lagyan na natin. Ikalat na natin. Isa-isahin na natin yon. Ay, kulang. Bitin. Bitin pala ang ating pizza sauce. Ayan, any brand po ay pwede ninyong gamitin. Kaya lang ito lang yung brand na available dito sa amin. Pero any brand po ng pizza sauce ay pwede po ninyong gamitin. Kahit wala po tayong oven ay pipilitin nating ma-achieve ang pizza na inaasam-asam namin.
Sisigaw ka na dyan.
Sigaw ng sigaw. <laughs> Sigaw ng sigaw yung nasa kabilang bahay. Ang kapitbahay dito ay sobrang naaamoy ang <laughs> aking <laughs> Sigaw na sigaw si Jassel. Eh. Ayan! Tapos, syempre, lalagyan natin ng cheese. Eto, anong gusto mo, anak? Cheese muna o yung ano? Syempre, toppings yun, ano?
Cheese muna eh.
O, cheese daw muna. Si Otep ang maglalagay kung gaano kadami. At kapangalan niya yan. With S lang ito. At syempre, ito lang rin ulit yung available sa aming supermarket. Meron naman doon yung sobrang expensive. Oh. Do the honor kung gaano karami. Ibubudbud mo lang na ganyan, anak.
Nakabola. Nakabola siya, wait lang.
Nakaball. Ah, nakaball. Dudurugin mo na lang siguro.
Rumble.
I-ano mo, durug-durugin. Syempre, nasa likod po ng camera ay si Daddy D. Daddy D. Medyo marami pa po talagang ginagawa ngayon sa school. Syempre, gagagawa ng mga PowerPoint for lecture, tapos gawa ng mga reports. Eh, nagpa-practice pa lang. Syempre, damihan natin. Total, tayo lang rin naman ng kakain at saka ma-cheese talaga si Otep. Mozzarella and ano na to, anak?
Cheddar.
Cheddar cheese. Magkasama na ng mozzarella at saka cheddar. Tama ba? Mozzarella? Tama ba yung aking bigkas, anak? O mozzarella? Mozzarella. Ah, kahit ano dyan, pwede na yan. O, pwede na siguro yan.
Ano yan?
Lagyan mo na ng toppings na ham and pineapple para sa ating, ang gusto niya kasi ay ano, Hawaiian talaga. Pinaka-favorite ni Otep ang Hawaiian. Sana ma-achieve namin to.
Pwede ang gawin niya.
Ha? O, damihan talaga namin kasi yung mga ano, hindi naman madami yung commercialize eh. At saka chicken, ano nga po pala ito? Chicken ham.
Chicken ham.
Kasi wala po kaming pork talaga. Wala ring pork products.
Wala.
Any pork products ay hindi po available sa aming supermarket dahil po sa ASF. Sobrang miss na miss na nga namin ang pork.
Wala ka talaga mabibilan kahit saan.
Oh, miss na nga namin ang pork eh. Gusto ko nga sana may giniling to, guys.
Wala talaga.
Kaso paano nga kami magkakaroon ng giniling? Wala nga kaming pork.
Nice.
Ayan, chicken yan. Kaya medyo mabilis madurog.
Yan.
Chicken po yan.
Okay, tama na yan. <laughs> Madami na ito.
Tama na daw yan. Oh, okay na yan sa'yo?
Kailangan pa ng space sa pinya.
Eh, ibabaw natin ng pinya. Sige, lagyan mo na rin ng pinya. Yan talaga yung favorite niya. O di, ham overload tayo eh. Bango ng ham.
Hindi pa yung luto, ma.
Hindi pa nga yan luto. O tapos palagyan ulit natin ng cheese sa ibabaw. Wah! Grabe! Okay ba yon? Lagyan ulit natin ng cheese.
Sige lang.
Paminsan-minsan na lang kaming nakakapag, ano, kasi guys, nasabay pa yung aking pag-aaral ng masteral. Ang weekend ko talaga ay para sa masteral. Ang Saturday and Sunday po. Katatapos ko lang actually. At medyo papalubog ng araw nang matapos. Dagdagan natin ng cheese pero hindi na natin dudukutin kasi hinawak na natin to ng ham. Eh, hindi pa naman to mauubos. Sayang naman.
Yan.
Yan! Madali lang naman to eh, no?
Amoy na agad yung cheese.
Kapag na ano na yung cheese, pag nalusaw-lusaw na yung cheese, okay na yan.
Yan.
Ano, sige pa?
Sige, ka na yan.
<laughs> Okay na daw.
Baka ma-cover naman yung toppings.
Baka ma-over naman. Ayan! Takpan natin, tapos, sindihan na. Ay! Yan na! Ako na anak. At baka ano, may ano to eh, may bertod ang ating butane eh. Ay, hindi siya pantay. Baka hindi maluto. Tapos, ano lang yan, huwag masyadong malakas guys ang apoy. Para hindi naman maano.
Sigaw, sigaw.
O para hindi masunog. Tama ba? May apoy ba? Yan!
Lamon.
Ang kapitbahay. Ay! Ang kapitbahay, sigaw ng sigaw guys.
Sigaw ka rin.
Yata si Nini eh.
Andyan yan sila.
Sigaw ka rin eh. Sigaw ka rin.
Ayun na, pumasok na.
May chat yan, tinan mo ga.
Ay, baka may chat ka. Ayan, oh.
Yan. Yun lang.
Oh, umiinit agad. Ay, baka masyadong malakas yung apoy natin.
Ganun lang.
Yan, hintayin lang natin maluto, guys. Malusaw yung ating cheese. And then, syempre, tikiman time na agad. Ah, damang-dama na ng ilong ko. <laughs> Amoy na amoy na, guys. Tada!
Wow, <laughs> kabango.
Pero hindi pa. Umuusok na pero hindi pa tapos. Ang bango! Kaya lang feeling ko masusunog yung thin crust niya sa ilalim. Pero ang bango. Mukhang ma-achieve namin ang masarap na pizza ngayon. <laughs> Bango! Oh. Wow. Lapit na yan. Konti na lang. Konting-konti na lang. Kailangan din kasi maluto yung ating ham. Though ang ham naman talaga ay pre-cook naman yan.
Pre-cook na yan, di ba?
Pero kahit na dapat maluto-luto pa rin. Ayan. Balikan namin ulit kayo pag luto na talaga.
Yan. Tingnan natin, guys.
Sarap!
Ayan, naluluto talaga yung cheese. Feeling ko pwede na to. Kasi yung ano, nangangamoy, ano eh, sunog.
Pwede na yan, ma. Masaw na yung ano, cheese, oh.
O, lusaw na rin yung cheese. Kasi saka baka masunog. Ay, hindi naman siya sunog. O, tingnan mo, Dad.
Perfectly.
Ayan, oo. Ay, sunog!
Okay naman na. Sunog na! Sunog na!
Sunog na. Pwede na to.
Patay mo na.
<laughs> Masusunog na yung ilalim, guys. Okay na to! Oh, masusunog na yung ilalim.
Sarap!
Baka hindi na namin makain.
May lalagyan tayo.
Ito na lang.
Saan?
Ate Jeng daw.
Ano yan?
Ayan. Dito na lang.
Tikim-tikim.
Yun lang.
Oops. Nag-stick.
Ayun, oh. Oo, ayun, oh. Ay! Galing! Lutong-luto, guys. Isalin muna natin, guys, sa plato. Kasi mukhang nakadikit yung ilalim na part.
Oop.
Ayan, oh.
Oop.
Hindi naman.
Yan, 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 yan.
Ayan.
Ah.
Ay, kasi may nasunog na part.
Yun. Dikit or not.
<laughs>
Dumikit.
Dumikit.
Di man?
Nako! Oh, ito.
Yan, yan.
Wala.
Yan.
Dalawang ko na kutsara. Kutsara mo kabila.
Wait lang, wait lang, sandali. Ayan. Oh. Struggle is real, ano? Ayan, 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 ayan.
Oops.
Oh, tep ha.
1, 2, 3, 4, 5, 8, 10, 12.
Yeah! <laughs> Ayun, oh, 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 oh. Ito ba, tira, oh. Sayang yung ating cheese.
Tada! <laughs> Tada!
<laughs> Oh, may konting dumikit.
Ito ba, lagay mo dito para circular.
Kasi, oh.
Yan!
Oh, diba? Kakainin lang rin naman natin yun, eh. Oh, lapag mo na! Kainin na natin! Thank you, Lord, for this food.
Ang slice.
At yun ang wala kami, pang slice. O, kanya-kanya ng slice. Ah, medyo sunog yung likod. Ang sarap!
Uy, <laughs> medyo sunog.
Achieve! Hindi masunog yung iba, no?
Sarap!
Pero yung iba sunog. Hindi pantay kasi yung apoy ng aming butane.
Pwede naman sa akin yung sunog eh. Kumakain din ako ng pizza.
Lasang Hawaiian pizza talaga.
Lasang Hawaiian pizza talaga. Okay din pala yung chicken ham.
Sarap.
Sarap! Approve!
Wait nga lang.
Mainit lang. Eh, masarap naman ang pizza na mainit.
Fresh.
Masarap din siguro to, guys, kung yung makapal.
Mm.
No? Yung makapal na crust.
Yung tunay talagang pizza.
Or gagawa tayo ng sarili nating dough. Pero ito kasi ready-made na siya. Ready-made na to.
Mm.
Medyo ano to? Toasted.
Sarap, diba?
Achieve! Idea ni Otep to eh, kasi gusto niyang kumain ng pizza.
Success!
Pero kinuha yung ibabaw. <laughs> Madaya.
Hindi kasi medyo nasistick.
Madaya ang kalaban. Ah, medyo tumigas. Ito oh. Ang sarap eh.
Yan, yan. Sarap siya, crunchy siya eh.
Ganunin mo.
Crunchy ay. <laughs>
Parang siyang ano, yung thin crust ng,
Yan. Yan, yan, yan.
ano nga yung thin crust na kinakain natin? Greenwich. Kasi yung Pizza Hut makapal yun eh. Yung Greenwich masarap. Ganun ang lasa niya.
Sarap!
Mas marami nga lang cheese na to. Sabagay, may mga cheese overload din yun. Sabi ni Daddy, tirhan mo naman ako.
Saka mga ganyan yan.
Tirhan niyo naman ako.
Kumakain din ako ng pizza.
Kumakain din ako niyan kahit toasted.
Kumakain siya ng pizza, ma.
Oh. Ito medyo toasted ang ilalim. Hindi na toasted to. <laughs> Uling na yata to ah.
Charcoal.
<laughs>
<laughs> Best. Smoky aftertaste lang yan.
Itong part na to medyo ano yan, hindi o tingnan mo. Itong part na to medyo ano, malakas ang apoy. Sarap! Siyempre si Daddy din naman. Hinapon na kami. Malamang po ito na ang aming dinner.
Last
Magluto pa isa oh, meron pa ano.
Meron pa, marami pang ham. At meron pa rin kaming pizza crust. Ganun lang pala kadali. Mas makakamura pa po tayo kasi yung pizza crust natin ay apat naman na ang laman na yan. Tapos ito rin, ang dami pa. Yung pinya nga lang natin ang medyo ano, kasi dinamihan namin dito yung pinya.
<laughs>
Isang pouch lang naman kasi na maliit yun eh.
Oops. Kuya nga.
Okay, ayan po. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy. Baka may uling na yung aking ngipin.
Wala naman.
Mga patuloy na sumusuporta po sa aming mga channel or sa aming channel kahit na po medyo madalang talaga kaming makapag-vlog ngayon. Hayaan nyo po at someday, maayos din natin ang ating schedule. Ayan! Sa mga iba pa pong life updates, of course, pwede nyo pong i-follow ang aming mga Facebook account. Ang akin po ay Josephine Guansing de Dios at ang kay Daddy D po ay Dante de Dios. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless po. Bye! Tara!
Uy!
<laughs> Toasted.
Parang may bibingka rito ah.
<laughs> Yung toasted yung nakuha niya.
Bibingka ata ito ah.
<laughs> Sarap. Pero kahit na toasted, sarap, no?
Hindi man toasted oh.
O lingersy. <laughs> Pero yung sa side ni Otep, hindi.
Hindi ah. Smoky aftertaste.
May smoky <laughs> aftertaste. O yung sa'yo kasi, yung side mo dito, hindi talaga.
Ito yung <laughs> medyo <laughs> itong side yung
O, tignan mo, kahit tingnan mo sa likod, o. O, yung side mo, hindi talaga kasi, hindi nga siya mapait.
Hindi mo siya mapait.
Toasted lang siya, ang lasang toasted.
kaya nga smoky aftertaste lang yan. Masarap yan.
Smoky aftertaste. Ayan. Anong masasabi mo, Dad, sa aming gawa?
Ay, oh.
Ayos. Lalo na siguro kung talagang tunay na tunay na mozzarella cheese, no?
Mozzarella naman din siya actually.
Oo nga.
May cheddar lang nasama.
Mozzarella din siya. Sarap, no?
Hindi pala wala tayo. Yung pang-slice ng pizza.
Oh, wala nga tayong pang-slice eh. Madalang naman kasi tayo mag-pizza. Ayan. Habang kumakain po sila,
Hindi mo, ubos na natin ito ah.
Huwag ka ma.
ipakita po natin ang papalubog na araw. Ayun na, papalubog na po. Kasi gabi na.
Ganda.
Ano?
Oh.
Delicious?
Dig in pa ma.
<laughs> Namiss ni Otep ang ano eh.
Pizza.
Ang pizza. Saka yung mag-vlog. Alright.
Come on.
Ayoko na.